Sa unang tingin, epic ang itsura ng driver na ito pagmasdang mabuti. Hindi ba't natutulog sa manibela yung driver habang nakasuot ang kanyang salamin sa ulo? Yung magugulat ka na lang bigla dahil aakalain mong may nakatingin sa'yo. Masdang mabuti. Hindi ba't natutulog yung nakaupong tao habang may earbuds na nakalagay sa kanyang tenga? Naging babae naman ang datingan ng lalaking ito nang makita ang legs ng katabi niyang babae. Nagmistula namang humaba ang kamay ng babaeng ito dahil humalo ang kulay na itim niyang pangtaas sa kasuotan ng kanyang katabing babae. Nagmukha namang karakter ng Star Wars ang lalaking ito dahil sa kanyang malupit na sombrero. Aakalain mo namang nakayakap ang lalaking ito sa kanyang katabing babae. Pero ang totoo, nasa likod ang totoong nakaakbay sa kanya. Okay na sana ang pasexy pose ni ate, pero nagmukha siyang photographer sa salamin dahil sa nakadikit na bagay sa pader. Epic fail din naman ang naging paghaba ng braso ng babaeng ito dahil sa kasuotan ng kanyang katabing babae. Aakalain mo namang naging lalaki ang tumalong babaeng ito dahil naging bigote at balbas niya ang sariling buhok. Nagmistula din namang lalaki ang datingan ng isang ito habang nag-ice skating dahil napunta sa kanyang muka ang kanyang sariling buhok. Magiging masaya ang malungkot na lalaking nasa larawan kung babaliktarin mo ang cellphone mo. Nagkaroon naman ng sapatos ang malaking ibon na ito dahil sa refleksyon ng sapatos ng lalaking nakaharap sa kanya. Aakalain mo namang kahoy ang paa ng babaeng ito dahil sa mataas na takong ng kanyang sapatos. Sa unang tingin, aakalain mong ang nasa likurang lalaki ang nagigitara sa larawang ito. Subalit kung titingnan mo ang lalaking nasa harapan, mababatid mong siya ang tunay na gitarista. Naging epic naman ang pose ng babaeng ito dahil nagmistulang wala siyang binti at paa dahil sa kanyang malaking pangitaas na kasuotan. Sumakto naman ang drawing sa pader na nasa labas sa lalaking nakaupo sa loob ng train. Animoy bumubuga ng apoy ang pusang ito dahil sumakto ang kanyang hikab sa liwanag ng kalangitan. Awkward moment naman ang lalaking ito nang mapag-alaman niyang pareho ng design ng upuan ng bus ang kanyang suot na t-shirt.